Na po yung ticket namin. Ah, all good. Yo, what's up mga kasaltik? Welcome back to our YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na. So mga kasaltik, nandito nga pala tayo ngayon sa Shibushwan Dolphin Land. Yan. Tayo, uh, papasyal natin itong mga kidos namin, no? Yan. <laughs> Ayan o. Tanya, ohayo. <laughs> Ano naman yung nakita mo dyan? Ano yan? Tala ba? Sa lobster? Anong gagawin natin dyan? Ha, isa. Oh, happy na naman ang mga kidos dito. Kaya naman la. Ay, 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 lalo na si Aiko, tano siya eh, ano? Oh. <laughs> Nandito tayo, sa, nandito tayo ngayon sa Dolphin World. Dito pwede mag-picture, Malo. <laughs> Ayan na. So mga kasaltik, ayan po yung surrounding, no? You know? Ay, ay, hintay niya ko, hintay niya ko. Tano siya ito mga to. At ito na po yung ticket namin. Ah, all good. Ticket. Ha? Ay, start na. Tara na, tara na, tara na. Ayoko, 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 ayoko. Ayoko. <laughs> Oh, ayun, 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 oh. <laughs> Dolphin, oh, Tanya, oh. Ayun, oh. Tanya. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Magsisimula na. <laughs> Palak pa. Yeah! <laughs> Uy, Tanya ka, uy, Tanya. Ah, Aiko. Tonto Aiko. Oh. Ah! Woo! Woo! Tanya Malo. <laughs> Parang gusto ni Mama Tanya Malo. <laughs> Yay! Clap, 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 clap. Clap your hands, clap. Yay! Yay! Yay!
Ang galing nila naman. <laughs> Oo.
もう一度、叩いてくれました。みんなちゃんが、レミちゃんも上手にしている。余裕のあるジャンプ見せてくれました。イルカさんたち余裕が見れるので一つ上がってこちらの高さ、こちらはレミちゃん、一気にジャンプ。構えたキズナちゃん、どうかな。かっこよく決まりました。イルカさんたちまだまだ余裕が見れるのでさらに上がりましょう。よーく狙ってジャンプ。
Ah!
パールちゃん、少し高さ落ちよ。見事決まりました。今日はまだいきますよ。
<laughs>
いきます。世界のレイちゃんのジャンプ。見事決まりました。大きな拍手お願いします。
Sumasayaw sila, oh, sumasayaw.
とても可愛いダンスが思いご家族、ご友人、カップル揃ってぜひお越しください。
<laughs> Kunin mo yung bola, Mal.
ありがとうございます。独自の先を器用に使って。
Oo. Nakakatakot talaga yung trabaho niya, no? Oo. Oo. Ang lakas kaya niya, Mal. Ano ko ba? Ang galing niya, no? Nababalance niya, oh. Woohoo! Whoa! <laughs> Si Tanya, oh! Tanya! <laughs> Ay ko. He. Ah, mga pony horse, pony horse. Ayun na. Rabbit, ay ko. Yang oh, mite, rabbit oh. <laughs> Hmm. Oh. Ano yan, pabo?
Ah, yan yung ano, nanganganak ng pugo.
Oh, <laughs> hindi ah, puto, laki-laki na yan eh. Malaki rin itlog niyan. Tuk, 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 tuk. Ah, may chicken din sila oh. Ah, ang lalaki naman ng manok eh. Sabay, higante naman ng manok eh.
お
<laughs> Laki ng manok eh. Aray ko. Walang yan, sampung kilo yata itong manok na to. Na-enjoy na naman, no? Marami pa tayo papasyalan doon, sa, doon pa sa baba, mahal. O, oh, tingnan niyo mga kasaltik ang view ha. Dito sa pinuntahan namin. Ay, nakaka-relax. Grabe oh. Oh, di ba? Anya. <laughs> Ay, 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 ikaw may ano. Ayun, binocular. Hindi niya abot yan. <laughs> Nakikita mo? Ha? Aiko? Ano may tiro, no? Ayun yung isa. Si Tanya may sarili mundo, oh. <laughs> Uh, ang lamig. Ah, nag-enjoy yung mga kilos namin, mga saltik, no? Happy, Aiko? Ha? Ha? Pero siya Aiko ne. Mina, mina na siya wasin eh. Aiko chang ne. Eh. So, nandito naman tayo sa souvenir shop, mga asaltik. <laughs> Yan, nakita ka na naman talaba eh, no? Wow!
怖いわ。
Wow, lobster!
パパ、落ちないだよ。
Wow! Hmm?
Ang one hundred gram, one thousand yen. Magkano lahat?
Lang? Ito?
Ang ang one hundred gram.
No, don't.
Galing nito. <laughs> Ah.
Singin.
Ah, Tanya na to, si Tanya. <coughs> Ito, ang last namin, Tanya. At bumili kami ng mga food sa souvenir shop. Yan. Ah, ayun na. Kapay. <laughs> Hmm. Ayun, no, all goods. Happy siya eh.
So mga kasaltik, no, tapos na tayo doon sa pinuntahan nating dolphin show at ngayon kasama ko itong pamilya ko ulit. Yan, dito kami sa Nishimota. Bibili lang tayo ng uh, pusit tsaka hipon. Tabi tayo daw kami ng, uh, tabi tayo daw siya ng seafood. Yan. Anong yamo, hindi mo lang nakuha eh. Hindi mo lang sumayad eh. Ah. Yan. Yan. Ah, lukis. Ang bigat, hindi kaya. Ah.
これする？
Di kinay. Umatay. Play, play na lang muna. Ala, nag-basketball nga. Ha, kita niya, pinabayaan. Ah, magaling ah. Hoy. <laughs> Nag-basketball ka na dyan ah. Wow, galing. Hmm. Try natin to.
ペロちょうだい。
Mate.
Gusto mo yan?
Oh. Yup.
Oh.
Yo. Ay, ay, ay. Ay, yawa. Dekinay. Woo! Yawa. Mocho to, mocho to.
Yes.
Yes, yes, mocho to, mocho to. Oh, ayoko, ayoko. Konti na lang, konti na lang. Tumatagilid. Ah. Konti na lang. Papa. <clears throat> Hmm, tumatagilid eh. Sana makuha. Ay, wala. Kinay. Hawa, hindi ko malam nakuha yung Dragon Balls. Si Super Saiyan Goku. Wait tayo. <laughs> Enjoy oh. Enjoy mga kidos eh. Oh. <laughs> Family temperature bonding. So mga kasaltik, nakabili, ta nakabili na tayo ng hinahunting kong squid, yung malaki. Ah, yung mag-iina ko, bagsak. Ayun, tulog sila. <laughs> Tulog. Sa layo ng biyahe namin. Mamaya magmumukbang kami ng seafoods mga kasaltik. All goods. Ang binili natin yung squid, yung malaki. Yung talagang malaki na nagkakahalaga sa pera natin ng uh, six hundred pesos. Tapos talaba, tsaka hipon.
Ah. Good, uwi na tayo. Dito na kami sa bahay, pero yung mag-ina ko tulog pa doon sa loob. Oh, tulog pa. Ayun o, yung pusit oh, mga kasaltik oh. Ayun oh, laki oh. Laki. Labanan natin. Ito na po mga kasaltik. Wow, laki. Tabi tayo tayo. Tapos ito yung mga talaba oh. Tapos ito yung hipon. Yun. Prepare na natin yan mga kasaltik. All good. Ay!
Prepare mo na yun kasi mag-onsen tayo alas siyete.
Pinatanya ko. Eh, mamaya na natin kainin.
Gabi na. Gagabi na yun.
Oh. Tanya, pengi papa. Yan. Mm.